Hi guys! Good morning! Welcome back to my YouTube channel, Susan P H Official. At so ngayon guys, ang gagawin natin ay magpa-practice at magpa-practice ako ng kanta guys para matuto akong kumanta. So sa mga ilang nakikita nyong upload, kung napanood yung aking mga upload guys, ay hindi talaga ako marunong kumanta. So ngayon ay pinipilit kong matutong kumanta at ang aking ginagamit ay maliit na mini speaker karaoke at maliit microphone. So ito yun guys. Ito yung ginagamit ko guys para ito yung ginagamit ko sa aking pagpa-practice guys para hindi siya gaanong masyadong maingay. At ino, ito naman siyang maliit na speaker guys. So ito yung ginagamit ko. So ayan guys, masilaw, hindi ko siya gaanong nakikita. So ayan guys ang aking ginagamit, maliit na speaker. So ito yung ginagamit ko habang ako'y nagpa-practice. Pero ngayon ko lang ito naisip guys. So ito ay personal vlog ko lang naman ito guys. Pero yun, libangan ito kapag pagod ka. Diba? Pag halimbawa, uh, medyo stress ka ng konti, kumanta ka lang at mawawala na ito. So ito lagi ang aking libangan guys. So ngayon guys, nagpa-practice ako ng Tagalog naman at sa sunod yan na naman ang aking i-upload at sana maging okay na ang aking kanta kahit konti guys. So sana mapagtiyagaan nyo itong pakinggan guys ang aking mga kanta. So ayan. Guys, dito ako lagi nagtatambay sa balkonahe na ito dahil dito ay mahangin at dito ako sa taas ng bandang rooftop. So marami siyang kabahayan at itong balkonahe namin medyo natakpan siya ng malaking bahay. So kasi guys, kapitbahay namin, matataas ang kanilang bahay. So ayan guys, hindi ko gaano makita ang mga view. Mm, so ayan guys, dito ako laging nagtatambay. Dito. Dito sa balkonahe na to at yan, sampayan na pati siya guys dahil yan, kinakabitan ko ng duyan para dito lagi nagpapahangin. Guys, makikita nyo naman, puro bahay. Hindi mo siya gaanong makita doon banda sa ibaba dahil naharangan siya ng malalaking bahay. So ayan na guys. So yan. So yan. May pusa pa doon. So ito guys, oh. Ang makikita mo ay puro bahay. Kaya kaya hindi ka makakita ng magagandang view dito. So ayan guys. Dito ako palagi nagtatambay. Pag halimbawa, pagdating ng mga tanghali, medyo mahangin siya dito. Sobrang taas nga lang guys ng hagdanan. So napakahirap. Kailangan ingat-ingat din. At doon sa baba yan, natutulog ang aking asong alaga. Pati mga pusa yan nakaharang sa hagdan. So ayan na guys. Kaya walang gaano tayong view na makikita dahil ang lalaki guys ng bahay ng aking mga kapitbahay. So Kaya, so ayan guys, pa-practice na tayo uli. At medyo pag-practice ko ngayon guys, medyo masama ang panahon, medyo umaambon-ambon na siya. Bigla na lang umambon. Siguro <laughs> baka hindi niya gusto na mag-practice ako ngayong araw na ito. At bigla na lang siyang umambon. Parang labag sa kalooban guys na ako'y kakanta. So nag-practice ako kanina guys ng Tagalog songs. Bigla ba naman umambon? Parang hindi niya gusto guys na ako'y kakanta at ako'y magpa-practice. Pero sana magustuhan niyo at mapakinggan niyo ang aking munting upload mga Tagalog guys. So, so ayan, hanggang dito na lang. See you for the next upload. Bye bye!
Light me up with a bright smile on now. Leave me in the dark, don't won't get lost now. To the moonlight, eyes you are real right now.